Ang midterm election ng 2025, halalan sa buwan ng Mayo na inaantabayanan ng mamamayang Pilipino. 18,000 opisyal ang umaasam ng pagkakataong makapaglingkod sa bayan, mga senador, representatives, mga mayor at konsehal. Katulad ng dati, magiging maingay ang mga kandidato sa kanilang pangangampanya. Magiging abala sa social media ang mga influencers, sino man ang kanilang suportado. Pero walang umaasa na may madilim na ulap na umaaligid sa itaas. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang deep state ay nandito sa Pilipinas upang manipulahin ang media at upang impluwensyahin ang isip ng mamamayang Pilipino. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Kaila sa marami na ang malihim na samahan na deep state ay narito na rin sa Asia. Mula nang naibulgar na ginagamit nito ang USAID upang pondohan ang mga kilalang terorista sa ibang bansa, mas lumalim ang kinasangkutan nito. Lumabas din na ang deep state ay itinaguyod ni George Soros kasama ng kanyang Open Society Foundation. May mga nagsasabi na kung ang isang gobyerno ay nasyonalista o isang conservative o makabayan, ini-stabilize ito ng deep state. Ayon sa The Economic Times, noong buwan ng Pebrero ngayong 2025 na nagpopondo si George Soros para guluhin ang mga bansang India at Bangladesh. Sinabi din iyan sa The Sunday Guardian na si George Soros ay isang terorista sa ekonomiya at peligro sa soberenya ng India. Sangkot ang deep state sa ilang kaguluhan na nararanasan sa Amerika, sa Europa, pati sa Asia. Ginagamit nito ang mga NGOs at media sa bansa upang ikalat ang layuning Open Society. Bukod dyan, pinaniniwalaang nagsasagawa ito ng destabilization sa bansang tutol sa kanilang adhikain. Katulad ng nangyari sa Britanya noong taong 1992 sa tinawag na Black Wednesday. Binili nito ang bilyong-bilyong currency sa bansa na nagmitsa ng pagbagsak ng pera. Tapos ay ibinenta pabalik sa Central Bank ng Britanya sa mas malaking halaga. Kumita ito ng 1 bilyon sa loob ng ilang araw. Pero humina ang ekonomiya at nagtaas ang mga presyo ng bilihin.
Marami na ang nag-uulat na ito ang ginagawa ng deep state sa mga bansang kontra sa globalism. Ito rin ang naranasan sa Thailand noong 1997. Ibinalita ng Financial Review ang pag-atake ni Soros sa Thai baht, ang pera ng Thailand. Kapag sinabing atake sa currency o speculative attack, ito yung pagbili ng malaking halaga ng pera sa bansa para kumaunti ang pera sa central bank nito. Dahil sa kaunti na ang pera, nagdudulot ito ng pagbaba ng currency sa bansa. Ang resulta, bababa din ang money exchange. Magiging peligro ito sa kalakalan at magdudulot ng pagtaas ng mga bilihin. Sa paraang ito, bihasa ang deep state. Sa The Independent, ibinalita na ganyan din ang nangyari sa Indonesia, na nayanig ang bansa sa pagbagsak ng currency nito. At sino ang sinisisi ng mga Indonesians? Walang iba, kung hindi ang Open Society Foundation ni George Soros. Dahil sa sobrang yaman ng deep state, napopondohan nito ang mga non-government organization o mga NGO, ang mga media outlets para impluwensyahin ng taong bayan at guluhin ang Estado. Taong 2018 binalita sa Politiko na pinagbintangan ng Prime Minister sa Slovakia na gumagawa ng destabilization si Soros sa kanyang bansa. Ganyan din ang inulat sa Balkan Insight. Inakusahan sa Serbia si George Soros na nagtangkang pabagsakin ang bansa. Sa Telegraphy, inakusahan ng presidente ng Albania si Soros ng isang destabilizing plot. Kaya bago matapos ang taong 2024, sa The Medium, sinabi na gustong kilalanin ng Australia na isang global terrorist itong si George Soros. Kaya naman sa buong mundo, medyo kinatatakutan ang reputasyon ng pinuno ng deep state. Pero may mas malaking balak ito sa Pilipinas. Mapapansin na kung hindi tugma sa ideolohiya ng Open Society Foundation ng isang gobyerno, pinababagsak ito ng deep state para magkaroon ng regime change at maiupo sa pwesto ang isang politikong panig sa globalism. Napag-alaman na nais ni George Soros at ng ibang mga globalista na gawing isang lipunan ang buong daigdig, isang gobyerno o one world government at isang relihiyon, one world religion. Katulad ng komunismo sa China, na hango sa prinsipyo na dapat ay pantay-pantay ang taong bayan, walang mahirap at walang mayaman. Pero ang yumayaman ay yung mga politikong nakapwesto, kaya lahat ng membro ng Chinese Communist Party ay puro mayayaman.
Inulat sa Anadolu Agency noong Pebrero ngayong 2025 na pinopondohan ng USAID na hawak ng Deep State ang 6,200 na mga journalists at 707 na mga media outlets. Bilyones ang pondong pinadadala ng Open Society sa mga samahang katulad ng Internews, isang organisasyon ng mga media na tumutulong sa mga journalist sa iba't ibang bansa. Ito ang sinasabing gamit ni George Soros upang ibulgar yung mga politikong kontra sa kanyang globalism, at ito din ang ginagamit upang pabanguhin ang reputasyon ng mga kasangga niyang elitista. Kaya sinabi sa Xinhua noong taong 2023 na ginagamit nga ni George Soros ang media para impluwensyahin ang opinyon ng taong bayan. Subalit kaya-kaya nitong impluwensyahin ang mamamayang Pilipino? Kaila sa marami na merong mga politiko sa Pilipinas na hindi panig sa globalism. Merong gusto, pero kaunti lang sila. Dahil kasama sa aral ng Open Society ay mga kontra sa paniniwala ng Kristyanismo. Sinabi pa nga sa isang artikulo noong taong 2007 sa Bahandian na nahihirapan na makasanayan ng mga Pilipino ang globalism. Sa madaling salita, hindi tugma sa Pilipinas ang ideya ng Open Society o bukas na lipunan. Tapos sa Brookings, binanggit yung mga bansang laganap ang globalism katulad ng Japan, South Korea, Taiwan, Malaysia, Singapore, Hong Kong, Thailand at China. Pero walang Pilipinas. Mukhang ang pagiging Kristiyano ng mga Pilipino ay ang pumipigil na mapasok tayo ng lubusan ng deep state. Kaya siguro pinupuntirya ang palapit na halalan sa Pilipinas. Kung pagmamasdan ang mga partidong lumalabas para sa 2025 midterm election sa bansa, may mga nagpo-promote ng pagiging makatao ng mga kandidato. Yung iba maka-Diyos ang banat, may mga nasyonalista, yung iba mga makabayan, merong mga pampamilya. Mga turo na matatagpuan sa pahina ng Biblia. Kabaliktaran naman sa isinusulong ng Open Society. Pero syempre, marami na rin Kristiyano ang nahikayat sa Open Society ng Deep State. Pero yung mga bansang tutol sa globalism ay bigla-bigla na lamang at misteryosong nagkakaroon ng destabilization. Marahil ang pagiging Kristiyano ng Pilipinas ang humahadlang sa lubusang pagpasok ng Deep State. Bagamat mayroon na silang impluensya, hindi ito lubusang makakilos.
Kung matatandaan noong buwan ng Pebrero, inulat sa GMA na nangangamba ang halos 40 non-government organization dito sa Pilipinas dahil sa pagsara ng USAID. Nakatanggap ang mga organisasyon ng pondo mula sa 4 na bilyong pisong nanggagaling sa Amerika. Ibig sabihin, malaki ang nabawas na pera ng deep state at baka isara na ang lahat ng mga NGOs na hawak nila. Kaya mahalaga ang midterm election para sa Open Society Foundation. Ito na ang kanilang huling bira upang gawing globalista ang ating pamahalaan. Kung hindi nila ito maitutupad ngayon, sa pagsara ng USAID ng mga NGOs at pagbulgar sa gawain ng deep state at ni George Soros, baka hindi na nila magawa ito sa mga susunod na panahon. Anong aral ang mapupulot dito? May mga ulat na lumabas na ilang media outlet sa Pilipinas ang nakatanggap ng pondo mula sa Internews na binibigyan ng pera ng Open Society na itinaguyod ni George Soros. Ibig sabihin, sa darating na midterm election, baka gamitin ng deep state ang mga media upang guluhin ang halalan at magdulot ng isang destabilization. Kaya nararapat lang na mag-ingat ang mamamayan. Huwag basta-basta maniniwala sa mga balita na walang matibay na ebidensya. Sabi nga nila, evil report travels faster than the sound of an applause. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.